Kumusta mga sadik? Nakapagluto nga ako ng sinigang na ulo ng isda na malaki dahil sa maagang nagising tong aking Zarine Bembem. Gusto niya nang makipaglaro, dinidilat niya yung aking mata. At dito na rin magsisimula ang aking kalbaryo sa pakipag-usap sa kanya. Simula kasi nung umuwi kami sa Saudi, galing sa Saudi, dito sa Pilipinas, eh, hindi na talaga siya nagtagalog. <laughs> Puro English na siya. <laughs> Kaya yun.
So, I will cook a hot dog, then you watch your TV, okay?
But I don't want.
No, you don't want hot dog? You don't have pants today, only hot dog. Because Mommy is in Zambales right now.
Where's Mommy?
Mommy go to Daddy and Ate Che in Zambales. They will come back tomorrow, okay?
You will get out the chair, go on.
Yeah.
You want to get out the chair.
Yes. Okay, I will open the TV, you watch.
Yeah.
Then, I'll cook the hot dog, okay?
You want to get Daddy.
Okay. Okay, siya?
Ooh.
Mwah.
At bago nga ako magluto ng hotdog mga sadik, eh, naligpit ko muna yung aming higaan. Tinupi ko muna yung mga kumot. Pati mga unan namin mga sadik kasi mamaya dudugo na ilong ko sa pakikipag-usap kay Zarine. <laughs> Ganun talaga.
What?
I want watch your cellphone.
No. I told you cellphone not allowed.
I want to.
You watch the TV. I will open the TV, okay? I will turn on the TV, okay?
Okay, no cellphone.
Oh, eat your banana bread na. Then I will cook the hot dog, okay?
Oh, this is the cake.
Ah, okay, cake, okay. Ayaw mo pa ng banana bread. Gusto mo pa cake? Okay, sige.
Here's the cake.
Ah, yeah, okay. Oh, you stay here. I will cook the hot dog, okay?
At lumabas na nga ako mga sadik. Tinignan ko agad yung kanyang dede kung nalinis na o hindi. So, nalinis na nga ni ate yung iba. Yan, so pupunta ako sa kusina kasi magluluto ako ng sinigang na isda. Ayan, pinipirito na ni ante yung aking tiyahin pero ano lang, half cook lang. <laughs> Kasi malaking ano yan eh, malaking ulo ng torsilyo. <laughs> Ayan.
Yung sakto lang ang pagkaprito tayo, yung half lang. Ayan, okay lang yan. Sigang ko na lang siya. Ate! Morning!
Yung aking pinsan si Pade. Nakaupo, busy siya. So, pakuluan ko na yung hotdog niya. Kasi ayaw niya ng prito eh. Gusto niya hotdog lang na nilaga. Kasi ayaw niya ng prito, matigas yung balat. So, yan, inuubos ko lang yung tubig. Pero masyado marami nalagay kong tubig kaya hindi ko siya uubusin. Tapos na-ready ko na yung kanyang Yakult at yung kanyang plate. <laughs> May sarili siyang plate. Maarte yun, ayaw niya nung iba yung ginagamit niya. Tatlo kasi yan eh. Meron siyang ibang design niya. So, dadalhin ko lang sa kwarto kasi andun si Papa Dudoy niya.
No.
Okay na.
Oh!
Hot dog!
Okay. Nag-inarte siya dyan ng paglabas ko. Dumating yung utol ko.
I watch TV.
Kain ka muna.
At lumabas na nga ako mga sadik dahil lulutuin ko yung sinigang na ulo ng torsilyo na isda. Pakulang ko lang sa bawang sibuyas tsaka sa luya kasi na half naman siya na prito ni tita eh. So, ayan, maya maya may lumabas na bata. <laughs>
What did you say?
Kaya.
Huh?
Kaya.
No, where did you get this one?
No, in the car.
So are you pretty now? Are you pretty?
Yes.
Who?
You want some?
Okay, no, I'm cooking. See, I'm still cooking, oh. Go to Papa Dudoy. Come on, go to Papa Dudoy. Papa Dudoy! Okay na, go na. Huwag mo kulitin, ha? Sige. <laughs>
Ayan, at balik na tayo sa pagluluto mga sadik. Wala na yung makulit. <laughs> At depende sa mood niya yung umaga namin, no? Kung maganda yung gising niya, doon magsisimula ang aming araw. Depende sa mood niya. Kung pangit ang gising niya, ayan, ang papasaway na kaagad siya. Ayan ito mga sadik, ayan, ayaw niya kumain ng lunch. Gusto niya dumede agad kasi medyo alanganin sa oras.
We will eat rice, Sari.
I want that.
You don't want rice?
I want that.
Okay. You want dede? I will give you dede.
No, I want that.
Only Papa Dudoy? Ba, pili-pili ka pa ah. Okay, sige na. Go na, go, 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 go. I will catch you. Ah!
Ayan, at kumain muna kami mga sadik dahil nagpapahinga si Sari sa loob, dumidede siya. So kami naman nila ante, kumain. Apat na kami ngayon dito kasi nasa Zambales sila Ate Chat. Ayan, at bigla nga siya lumabas mga sadik na pagkatapos namin kumain, hinahanap niya si mami niya. So sabi ko, wala na sa Zambales, may ligo ka na.
What?
Can I go to mommy, please?
Mommy's not here in Zambales. Take a bath ka na, ha?
Mommy, go to take a bath.
Oh, okay.
Mommy, go to take a bath.
Oh, remove na yung ano na.
Mommy, go to take a bath.
T-shirt. Remove t-shirt na. Remove it.
This one?
Yes.
Ayan, dahil gusto niya hubaran yung kanyang t-shirt, siya na pinagubad ko. Mapilit siya eh. <laughs> Ayan, hilig talaga niya yan minsan.
Close your eyes. Karen. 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 Okay. Close your eyes. Move forward down. Okay. With the sabon. Shampoo. Ouchie. Ah.
Soup.
This is your soap.
Get my soup.
Up, kilikili, kilikili. No, no, no. Kilikili, your legs.
No. <laughs> Balik ka. Go, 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 go.
Yan, at ganyan nga lang talaga mga sadik mag-alaga ng bata. Depende sa mood nila, at depende rin sa araw, kung mapipikon ka ba o <laughs> maiinis ka, tutuwa ka, minsan masaya, minsan nai-excite ka. Ayan, ganyan talaga ang sistema ng bata simula sa mga ganyang edad, no? So, tiyagaan lang talaga. Kaya nga nandito tayo mga magulang para i-guide sila sa mga bagay na hindi nila naiintindihan. At yan ang papel natin magulang. So, tiyaga-tiyagaan lang. At ganyan lang ang buhay namin ni Zarine dito araw-araw. <laughs> Ayan, depende sa mood niya. At minsan happy kami, minsan naiinis, gano'n. Ayan, hanggang dyan na lang po kami mga sadik kasi pagkatapos siya manood, maglalaro na siya. So, huwag niyong kalimutan panoorin yung aking mga reels. <laughs> Ayan, thank you, yung mga luto-luto ko. Bye-bye!